Papa, may bisita!
Ah, yan na. Oo, yan ang hinihintay ko. Sige. Di nga, ang problema. Yan mga farmer, oh. Mayroon tayong bisita. Nagdadamo. Sabi ko, kuhanin yung ugat. Oh.
Ako palitan naman to.
Oh. Kung gusto mo doon, kung pata ng baboy doon sa kabila. Ayun, oh. Dito, lechon. Na, ayun, lechon. Sinigang. Ayan na, mga farmers, ang magandang buhay, oh. Kung makulimlim ngayon, ah. Oh, mas maganda magtrabaho para dito sa ating loft. Pero, ayun. Tignan natin yung ating project dito sa baba. <laughs> Ayan. Tinatiles po nila at pinipinturahan. Siyempre, ayan. Almusal na yung mga boys. Ayan, nakakarating na ni Junjun. Si Nel nagdala na ng welding machine. Usapang kalapati na naman ito dahil nagpakawala pala sila sa Tarlac. Kasama sila sa Tarlac, nagpasama ng ano, sa truck. Ayan. Mukhang si Rambo may pauwi na. <laughs> Nakita ko kanina may pauwi na siya. Galing dito eh. Yan oh, pupunta na. Umikot siguro. Blue bar. Mukhang yung binigay sa akin ni Jomar na ano, nakalapate. Yung bigay ng kaklase ko. Kasi yun ang pinapasama ko eh. Kaya nakauwi na naman. Ayan oh, bago natin puntahan yung tinatrabaho nila. Pero ito muna. Kala ko i-spray mo kong. Ayan eh. Remake ng kubo. <laughs>
Ay, ang makinis na yan.
Ah, okay. Para at least may bisita po kasi tayo. Ayan. Kakahiya naman na hindi natin mapapinturahan ng panibagong marnis na pinakamurang varnish. Na. Ito yung ano lang, mumors lang ito eh, no? Yung nalulusaw agad. <laughs> Ayan oh. Anong pinahanda mo, Papa Yam? Oh, sige. Sinigang na manok. Sige, importante may kinakain. Hanggang dito buwan ng pakpak. Ah! Vegetarian. <laughs> Hinawa ni Esong.
Ah!
Kahit ano po, pwede po sa akin.
Pero bumubulong-bulong pag gulay, ano?
Ay, baba.
Tapos,
Umiiling-iling pa daw pagka nakita hindi.
ayan, ako, patay tayo.
Baba.
Tapos yung plato pagkahugas, eh, binabalibag. Nay, Kong. <laughs> Ayan, ganda na. Bah, nasaan yung mga...
Umalis na kasi na
Ah, may binili. Ah, kaya pala sabi ko wala ah. Ayan.
Eh, John Jonathan, nasa laundry yan. Ginagawa yung ano.
Washing machine. Oo. Ayan oh. Anuhan natin to. Magiging maganda ito para bukas. Dahil sa Sunday, mayroon po tayong bisita. Ayan, kakain nata dito. Lunch. May lakad pa naman ako umaga. May titingin ng lupa doon sa yung blinag ko nung nakaraan. May nagka-interest si Pareng Rodel. So, ayan. Titingnan niya daw. Sabi ko magandang investment yun eh, kasi pag nagawa na yung kalsada doon, sigurado kaya mo nang ibenta ng mas mahal yun kung sakali man. Malinis naman ang titulo, so walang problema. Ang ganda pa ng lugar. May bukal, almost 3 hectares. So, ayun. 8M yata ang benta. Pero sabi ko baka matawaran pa natin. Kasi alam ko, kaya pa daw tawaran, sabi ni Jimmy. Tingnan natin. Tulungan natin si Pareng Rodel. Tuloy pa rin ang pagtatiles, tatay. Silipin natin. Di nga ang problema. Yan mga farmer, oh. Mayroon tayong bisita. Nagdadamo. Sabi ko, kuhanin yung ugat.
Magkuha ka pang bigas.
Sinusungkit yan eh.
Bigas. Tapos palat mo yung dulo.
Oo, plat mo yung dulo. Kasi pag hindi mo nasama ang ugat, eh, tatawanan tayo ng ano. Ano na itong ating, ano, kinakabahan na naman ako dito eh. Sabi nila hindi daw, buhay daw ito. Sana naman, dahil nahiya na ako kina Randy. Parang may sumpa yata itong lupang ito dito ah.
Kiraan po.
Na?
Nakikiraan po. May nuno.
Eh, kasi kung may tubig ito, di ba matubig ano? Nung tinanim na kong.
Oo.
Pero doon din sa kabila matubig din eh.
Oo, parehas lang.
Bakit nabuhay ano?
Parehas lang yan.
Oo. Eh yung kabila, ito matindi din oh, mas malapit oh. Bakit buhay? Bakit ganon? Pag may nakita tayong ano, pero pag unti-unting natigok ito, yari tayo ah. Meron kayang mga ka-farmer natin na alam na pang-spray? Ano kayang brand ang pwedeng i-spray? Para mamatay yung damo, yung fragrance, maiwan ano? Kasi kumakapal po ang damo. Ayan oh, tingnan nyo dito. Pag napabayaan to, pangit ng tingnan. Oh. Tapos doon oh, tingnan nyo oh. Ayun oh, malaki. Ito oh. Tingnan nyo naman. May tawa-tawa pa. Ayan oh, maple. Ito, baka ipasimento na lang daw itong part na to. O kaya yung ano, bato ni Gabaldon, ano? Wala namang mapaglagyan ng batong Gabaldon, no, Jom, no? O yun oh, dito. Tama, si Bebe, yan na lang gawin.
Papa, may bisita!
Ah, yan na. Oo, yan ang hinihintay ko. Sige. Oh. Kuya, dito na kayo kumain, ano? Ha? Oo. Meron po tayong hardinero. May ano, may sinturo, ay may ano.
Tirador.
May tirador. Tirador na may kulapo. Ayun, oh. <laughs> Uy! Tingnan nga natin tong binabarnisan. Ano na ba? Ang istorya ng barnis. Ayan oh. Ayan po itong kubong ito gawa ni Jerome. Ah, maganda naman mga ka-farmer. Tibay. Bagyong Karding lang naman ang nilusutan nito. <laughs> Kumikinang. Ito ang delikado, ano? Medyo dito, oh. Sabi ko palitan na ni Kongkong ito eh. Ah, bulok na yung kahoy, no.
Opo, na ano na.
Aro. Ayan, naku po. <laughs> Oh.
Kala ko i-spray ni Esong eh. Di ba pwede i-spray ito?
Pwede. Pwede.
Ikaw, kung ano mas maganda, kung ganun ka lang ng ganun, di ba? Para retouch na lang yung ano, brush. Ayan. Yan lang yung flooring ang ano, no? Magiging maganda na naman to bukas. Ay, sa oh, bukas. Yan. May nag-comment pala yung roof deck daw na papabayaan. Di naman po. Roof deck pa rin. <laughs> May mga bisitang ano, pwede naman po doon. Mga kaibigan si Bebe, minsan doon po gustong ano, tulog. Ganda, maganda naman po sa roof deck pa rin syempre. Nagpa-repaint na nga kami doon eh. Yung mga ano, naayos na rin po nila. Yun lang, hindi ko pa nailalatag yung aking isang galon. Gusto ko nga sana dagdagan pa yon yung waterproofing. 2 galon sana ang paubos natin ano, sabay. Para medyo makapal ulit. Brand new na naman. Huwag niyong iniistorbo yung nag-ardinero. Istorbo ninyo ah. Uy oh. Ay, layo kayo. Layas na kayo. Layas! Layas! Huwag na kayo bumalik. Layas! <laughs> Sasabay-sabay na eh. Dami na po, nakakatawa. Minsan lalayo sila. Nakakatawa. Dami na nila, oh. 1, 2, 3, 4. Ilan ba yan? Actually, kulang pa yan. 25 ang nasa labas. Kulang pa yan. 25 yung linabas ko eh. Yung iba ayaw pa sumabay. Pero yung iba sumasabay na, no? Oh, yun. Tamad yun eh. Gusto mo ng brown, Kong? <laughs> Ayan na, lalayo na. Uy. Lalo tayo na i-inspire ah.
Sarap panoorin, nakakawala ng ano talaga, nakakawala ng pagod, stress mga ka-farmer. Kasi alam mo babalik sa'yo. Imagine mo yan, lumilipad, di ba? Lumalayo, tapos babalikan ka. Ah, sarap ng pakiramdam. Hindi kagaya ng mga ibon na nakakulong lang sa hawla, pinapanood mo lang, di ba? Hinuhuni-huni lang, muhuni lang, pero pag nakawala, <laughs> hindi nakabalik sa'yo. Pero ang kalapati kasi maganda, ah, balik. Ayan. Panoorin natin to si Kongkong, oh.
Dalawa na yung kalapating nawala ako eh.
Ha? Ha?
Dalawa na.
Dalawa.
Hindi na umuwi rin siya.
Talaga. Galaga ka na lang ng breeder. Gusto mo pa bigyan kitang breeder, pahiramin kita.
Okay.
Ha? Meron doon.
Buti sa lalaki lang.
Ha? Hindi, yung pag-asawa na.
Mag-asawa.
Para yung anakin, di ba? Pa-practice, ah.
Yan, kaya ayun.
<laughs>
Oh.
Hindi pa sanay ba? Hindi pa pala sanay gaano magmotor yan, ano?
Okay.
Ah, mahina din ang loob.
Parang ako.
Ha?
Parang ako.
Galing, ah. Ah, tapos na yung tiles natin dito, ah. Halos ano na pala. May kulang. Ah, hindi na talaga pinaipit ni Papa Yam yung lababo, ano?
Alin?
Yung lababo. Papatong na lang. Ito, ganun din. Patong na lang siguro yan. Lalaki ng ilaw, ah. <laughs> Wow! Nagkakulay uli ang kubo natin.
Ayan oh. Magla-lunch daw po muna dito dahil hindi pwede yung kubo. Ayan oh. Ayan na po ang ating payong gagamitin. Hindi alam gamitin. Nasisirain. Ayan na. <laughs> Uy! Wow! Dati nagsiset up ka niyan, di ba?
Hindi ko yan.
Ay, di ba? <laughs> Ayun oh. O, mga na. Diretso yan, Dex. Sige, pasok mo. Iyo! Yee! Excursion tayo. Lagyan mo ng kahoy dito kaya. Ipitan mo ng, ayan oh, pang ano lang naman, kalso. Oh, di ba?
Mar, na.
Hindi gagalaw. Kalso.
Dito.
Ayun oh, mulberry. Ano ba yan? Kalso lang yan eh. Yan. Parang hindi gagalaw-galaw. Oh, ayo. Ay. Ayan na.
Yan.
Payong natin. Oh, eh, bagong ano eh, barnis. <laughs> Sosyal eh. Oh.
Papalitan naman to.
Oh. Kung gusto mo doon, kung pata ng baboy doon sa kabila. Ayun oh. Dito lechon. Na ayun, lechon. Sinigang. Kung gusto mo ng pata, dito ka sa kabila. Ayun oh. Andun naman sa kabila yung ano. Yan, hindi po pwede yung ating kubo dahil
Kuya, taga saan kayo?
ayan. <laughs> Ayan na, inabot na tayo ng ambulan mga ka-farmer. Ambulan. Ayan. Oh. Kami po ay tayo may maagang matatapos ngayon. Ayan. Yan na pala, kulay gray. No, ganda. Dahil kami po ay pupunta ng San Carlos. See you soon, San Carlos. Sana magandang panahon dahil baka tayo naman ay Ulanin doon, ano. <laughs> Ang balak namin puntahan doon kaya Saturday dahil livestock. Ayan. Livestock market and palengke, syempre. Tapos try natin makadaan. Pinagpipilian namin Villasis or Bayambang, mga ka-farmer. So bahala na kung ano po ang available na mabilis mapuntahan at oras, syempre. Yan. Tapos ayan, nagpalit po kami ng makina dahil na disgrasya, pumutok. At nagsara si Junjun, nabuksan yata, hindi na, basta yun, something like that. Pumutok po yung 1 horsepower natin. Ayan, emergency, napatakbo ako. Bumili na ako, pinalitan ko na 1.5 horsepower na ang nilagay namin. Ginawa kasi ni Junjun sa washing machine. Eh, medyo nakapaloob nga. Sabi ko nga back job kanina dahil nakapaloob po yung ano, kailangan itaas pa yung overflow. O ayun, outflow pala, hindi overflow, outflow. O ayun. Ano, disgrasya. Pero maganda na din dahil parang bibigay na din naman pala. Palitan natin ng luma ay ng 1.5. Langanin, oh. Itataas natin ito. Ay, langanin. Baka pumutok. Ha? Baka pumutok. <laughs> Delikado. Gawa ng paraan yan. Di abot. Ayan, balitaan ko na lang kayo kung bumilis bang mapuno. Uy, sarap buhay ah. Huh. Ayan na oh. Ayan, papagandahin natin yan, lamesa. Bagay matagal na rin pong inaano tong ma-retouch talaga kasi medyo ano na din po yung ano, pre, kasama sa pag-aalaga ng kubo yan, yung ganyan. Para laging magandang tingnan. Ang dami na po kasing naging tambayan, kaya <laughs> yun ang nangyari. So ayan mga ka-farmer, tapusin na natin. At kaya nga kailangan namin na maya-maya, no, papahinga din po ako, naantok-antok ako. Idlip ng kaunti, no. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.